Inaresto ang unang bise presidente ng South Sudan na si Riek Machar sa kanyang tirahan sa Juba. Ayon sa pahayag ng chairman ng Foreign Relations Committee ng kanyang partido, si Machar ay matagal nang karibal ni Pangulong Salva Kiir. Ayon sa mga pahayag, kinukundena ang di konstitusyonal na hakbang na isinagawa ngayon ng Minister of Defense ng Pambansang Seguridad kasama ang mahigit 20 mabibigat na armadong sasakyan sapilitang pumasok sa tirahan ng unang pangalawang pangulo. Dinisarmahan ang kanyang mga bodyguard at ipinasa sa kanya ang isang warrant of arrest nang hindi malinaw ang mga kasong isinampa laban sa kanya. Samantala, nagbabala ang United Nations Mission in South Sudan na ang pag-aresto kay Machar ay nagdala sa bansa sa bingit ng panibagong digmaan. Hinimok nito ang lahat ng panig na magpakita ng pagpipigil na ito. Pahayag ni UNMISS Head Nicholas Haysom, nasa isang kritikal na yugto ang mga lider ng bansa. Maaari silang muling mahulog sa malawakang labanan o isulong ang kapayapaan, pagbangon at demokrasya batay sa kasunduang napagkasunduan noong 2018 ng kanilang lagdaan at ipinangakong ipatupad ang Revitalized Peace Agreement.